Shoutout muna tayo, mga kamanok. Shoutout po kay Sir Adrian Pagsanhan ng Pampanga. Si Sir Adrian po ay isa ding Serama breeder. Meron din po siyang hawak na imported lines na galing sa inyong lingkod. Sa mga nais po mag-alagang Serama sa kalapit bayan niya sa Pampanga, i-PM niyo lang po siya. Shoutout din po kay Sir Edwin Karingal. Si Sir Edwin ay isang Serama breeder din. Nakikita ko sa mga post ni Sir lagi ay paldo siya. Dahil marami nagtitiwala sa kanyang hawak na linyada. I-PM nyo lang po si Sir Edwin kung nais nyo po mag-alaga ng Serama. Shoutout din po kay Sir MG Serama Vlog. Hello po, Sir MG. Isang Serama breeder din po si Sir at nagko-content din po ng mga Serama. Sa mga mahihilig sa mga Serama vlog, check nyo po yung mga vlog niya. At sa mga hindi pa po nasya-shoutout, sa next video po uunti-untiin ko po kayo. Maraming salamat po. Another day, mga kamanok, meron nga palang nag-message sa akin, si Sir JR Cruz. Ito po yung message niya. Sana sir makagawa ka din ng video ng tamang paghahanda o pagkokondisyon ng cock at hen bago ang breeding. Bakit may cock na kahit umuupo na yung hen ay ayaw pa din kastahin? Sana masagot po. Tamang-tama po ito sa mga baguhan na papasok sa pagmamanok. Paano nga ba ang paghahanda at pagkokondisyon sa tandang at inahin para sa breeding? Ang isasagot ko po ay base lang po sa aking karanasan at konting kaalaman sa pagmamanok. Sa matagal na po sa larangan ng pagmamanok ay alam na alam na ito. Okay po, i-priming po natin parehas ang tandang at inahin. Ano po yung priming? Ito po yung paghahanda at pagkokondisyon sa mga materyales na gagamitin sa breeding. Ang unang ginagawa sa pagkokondisyon ng materyales ay pinapaliguan sila. Sa paliligo nila, gumagamit tayo ng angkop na shampoo para sa kanila. Pwede kang gumamit ng washout o yung Seromite o iba pang shampoo na pangmanok. Dito sa pagpapaligo sa kanila, dito natin tatanggalin ang mga kuto o yung mga external parasites sa kanilang mga balahibo. Ito yung mga umaagaw sa nutrients na dapat ay sa katawan ng manok na pupunta. Pagkatapos ng paligo sa kanila, ay purgahin natin sila. Dito sa pagpupurga, dapat nasa timing palagi. Laging tatandaan na pag magpupurga ay ipasting ang manok. Sa tanghali o hapon, wag na pong pakainin. At least 8 hours. Para sure walang laman ng tiyan at ang bituka ng manok. Para ang makain ng internal parasites ay yung pamurga na ating ibibigay. At mailabas ng manok ang mga parasites na umaagaw ng nutrients at minerals na dapat ay para sa kanila. Kung may budget pa, pagkatapos purgahin ang materyales ay i-bacterial flushing. So paano mag-bacterial flushing? Simple way po at budget friendly ay bumili po kayo ng antibacterial na powder na para sa manok. Marami po ito sa mga poultry supplies. At least 3 days straight po mag-bacterial flushing. Okay na po yun. Sa umaga lang po tayo magpainom tapos sa hapon ay plain water na lang po. At ang panghuli po ay magbigay tayo ng bitamina. Pero para sa akin, mas okay po ang injectable, like mga B-complex po. Para mas lalong umayos ang kanilang kalusugan at magkaroon sila ng lakas lalo na ang kanilang immune system.
Pagkatapos po, pwede nyo na pong isalang ang materyales sa breeding. At bakit po may cock na ayaw kumasta kahit umuupo ang hen? Marami pong reason pero magbibigay din po tayo ng ilan kung bakit. Una, baka masyado pang bata si cock or hindi pa matured para maging materyales sa breeding. Pangalawa, baka stress sa kulungan o sa kanyang pwesto. Kulang sa gana. Hindi na i-ready ng maayos yung tandang para sa breeding. Malaking factor din po ang kulungan o yung pwesto nila. At pangatlo, baka may dinaramdam o sakit ang tandang kaya wala sa kondisyon sa breeding. Sa huli, mahalaga na mai-ready sila bago isalang sa breeding para di masayang ang oras, panahon at perang ilalaan sa kanila. Kung mali ako, tama kayo, please magkomento po kayo para po magkaroon po kami ng dagdag kaalaman na galing sa inyo na malaking tulong po sa nakakaraming kasamahan natin sa pagmamanok. Please follow, like, and share na rin po para mas marami pa po tayong matalakay na katulad nito. Maraming salamat po!